You're listening to F M Y Y.
힘내자 KOBE F M Y Y. F M Y Y 将是您的知心朋友。頑張ろう KOBE。
Masayang Tahanan, Kobe市の地域課題に取り組むエヌピーオーと補助金により制作しています。
In Tagalog is.
Ito ay binuo mula sa tulong ng mga N P O at iba pang organisasyon na tumatalakay sa lokal na suliranin. Magandang araw po sa inyong lahat. Ah, ako po'y nagbabalik. Ako po si Jean, ang inyong, ah, ano, kasama ngayong araw na ito para sa Masayang Tahanan, um, vlog. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang tungkol sa aking pagsali sa Nodo Jiman bilang isang Pilipino. Okay, ang N H K po yung napaka-popular na, ah, singing contest, yung N H K Nodo Jiman. Kahit sino po gustong sumali doon, ano. Ngayon po, dahil po sa aking pamilyang Masayang Tahanan, doon ko po nakuha ang tinatawag na information tungkol dito. Tagal ko na po sa Kobe. Galing po sa aking teacher, according to my teacher, Mister Shirai, ng aming, ah, computer class, sabi niya po sa akin, o sa amin sa Masayang Tahanan, meron pong Nodo Jiman na magaganap sa Kobe. Kasi po ang Nodo Jiman, umiikot po sa buong Japan. Zenkoku po siya, no? Umiikot po siya sa bawat city sa Japan. Ngayon, seventeen years ago, pa uling nagkaroon ng Kobe Nodo Jiman. Kaya po, tuwang-tuwa po kami na narinig namin mula kay Mister Shirai yung information na ito. Biruin niyo po, kung hindi po ako nasa Masayang Tahanan, hindi ko po malalaman ang impormasyon na ito. So, ano nga po ba ang, paano nga po ba ang ating proseso sa pagsali dito? Una-una po, ang sabi po sa akin noong araw na yon, mag-apply daw po kami online. So, online po obosenko. Sa online po mag-a-apply. Isusulat po doon yung mga impormasyon tungkol sa'yo at saka po isusulat kung ano yung kantang kakantahin mo at bakit. Sa one hundred words, hakuji, kailangan pong sumulat ng, uh, bunsyo para doon.
Nakita niyo po yan, nakalabas po ngayon sa screen. Yun po yung uh, huling araw namin sa ano, Nodo Jiman. Doon po yung dineclare na po yung nanalo. Yan po yung nasa gitna, yung nakapangkarate. At saka po yung nasa tabi niya na naka-violet. Uh, sila po yung mayroong award, special award. Yan po yung grupo namin. twenty po kami na napili. Mula po sa two thousand two hundred, naging two hundred. Kasama po tayo sa two hundred. Iko pang two hundred po ako. Dahil po pala, ang uh, tinatawag nilang jumbang, yung pong um, order na tinatawag is from A, A, A pala, A, Akasatanaha. Siyempre po, wa po yung, yung pinili kong kanta, Warabigami, ni ano, Natsukawa Rimi, kaya po two hundred ako. Pang two hundred po tayo. Ngayon po, sa araw na yun, um, ang ginawa po ay kailangan sumali po muna galing gawa ng pipiliin po siya mula sa mga online application. Tapos po, ang susunod na proseso, pag natanggap kayo, makaka, ano, dadating po sa bahay ninyo yung hagaki. May hagaki po na dadating sa inyo. Yun pong tinatawag na ini-invite na po kayo para sa preliminaries o yung tinatawag na Yosenkai. Pagka pumasok po kayo sa Yosenkai, two hundred po kami nun. two hundred lang po ang nakuha. Out of the two thousand, two hundred people lang po ang natanggap para kumanta para sa preliminary audition. Yan po yung audition area namin. Pagkatapos ng audition, meron pong oras na ibinigay, inalat para magkuha ng picture. Diyan po ako kinuhanan ng picture ni Mister Shirai. After po niyan, kumanta po kami, lahat po kami two hundred. So from eleven o'clock hanggang uh, almost three, four o'clock, kailangan pong matapos yung two hundred applicants na kumanta. Eh halo-halo po kami, no? So, sa awa po ng Diyos, after, after the ano, preliminaries, ay tinawag po ang ating pangalan, no? Uh, sorry, tinawag po yung number ko, two hundred. Ika two hundred, Ni Hakubang. Pagtawag po sa akin, syempre po, ano, tuwan-tuwa po ako dahil di ko po in-expect na ano, tatawagin po tayo dyan. Ngayon, bakit po ba Warabigami ang kinuha kong kanta? Ano po ba yung Warabigami? Yung Warabigami, kanta po yun ni Natsukawa Rimi.
mula sa Okinawa. Eh matagal ko na pong gusto ang kantang ito, Warabigami. Ito po ay natutunan ko dahil may nag, dahil po doon sa aking former husband. Sabi niya sa akin, "Uy, alam mo kamukha mo si Natsukawa Rimi. Totoo ba? <laughs> Kantahin mo yan, mukhang bagay sa'yo." So, hindi ko po iniisip na itong kantang to ang magdadala sa akin sa N H K. Sa totoo lang po, paborito ko ang kantang to kasi po, ang tinatalakay po ng kantang ito ay tungkol sa isang ina. Ako po'y isang nanay, no po. Pangarap ko po maging isang ina. At saka, talaga pong sa akin ang pinakamahalaga ay ang aking mahal na anak. So, nakita niyo noon po may paggaganon pa ako nalalaman, oh. May gumaganon pa po ako. Ibig sabihin po, pag-aalaga ang, ang uh, ibig sabihin ng kantang ito. Kung paano mo palalakihin ang bata, kung ano yung nararamdaman ng nanay habang nagpapalaki, kung anong hirap. Kaya po, yun po yung gusto kong um, iparating sa audience na nandoon uh, all over Japan, sa radyo man o sa T V, para po ma, ano, maramdaman nila ang pakiramdam ng isang Pilipino kagaya ko, kung paano mag-alaga ng bata, kung paano magpalaki dito sa Jap- bansang Japan, na napakahirap po sa totoo lang. At saka po marami po tayong natutunan dito sa araw na ito, no? Dahil hindi lang tayo nakagain ng kaibigan, isa pong napakagandang ano, experience ito para sa akin. Hindi lang para sa akin, para sa buong Pilipinas at sa Masayang Tahanan, sa buong Pilipino na nakatira sa Japan. Hindi po tayo nahuhuli kung tutuusin sa ganitong larangan. Lahat po ng Pilipino ay magaling kumanta at saka may puso sa bawat ginagawa. At alam ko pong lahat po ng nanay, mga kababaihan na nanonood ngayon, alam ko pong ganun nyo kamahal ang mga anak ninyo. Katulad ko rin po na nagmamahal sa sarili kong anak at saka nagpapalaki ng tama dito sa bansa ng mga Hapon. Ano, lubos ko pong nararamdaman yung kasiyahan kasi po marami pong sumuportang Pilipino. Marami pong sumulat, marami nag, nag, uh, comment, marami nag-message sa Masayang Tahanan na I'm so proud of you. Proud na proud po ako sa inyo dahil Pilipino din po ako. Naiyak po ako dun sa kanta ninyo dahil nanay din po ako. Meron pa po nagsabi na, Ate Jean, grabe, nakakawala ka ng pagod kasi sa trabaho ko dito, ano, sobrang pagod na pagod ang aking katawan lupa. Pero nung narinig kita, nakita kita sa T V, para kun, para ko na rin pong naramdaman yung panalo ninyo. So, ano, ganun po yung mga natanggap kong messages. Hindi lang po sa Pilipino, pati sa ibang lahi, pati sa mga, mga Hapon. Natutuwa po ako sa support nila dito sa trabaho ko, sa, sa mga kasamahan ko sa iba kong ano, ginagawa sa mga iba kong mga groups. Sa totoo lang po, napakaligaya ko. Ako po ang pinakamaligayang Pilipino dito sa Japan dahil napasali po ako sa N H K NODO-JIMAN. Biruin niyo po, seventeen years. At syempre po, ito po, suot natin ito. Sabi nga po, Filipino represents. Pupunta ka na rin lang doon. Lalabas ka na rin lang sa T V. Eh, dalhin mo na ang iyong kultura. Kaya po ito, suot ko po ito. Ganito po itsura niya. No? Bolero po siya. Ganyan. Siyempre po, mala-Imelda lang po ang peg. Meron po tayong tinatawag na Filipiniana uh, sleeves. Ito po ang Filipiniana sleeves. Ginawa po, pinagawa ko po ito sa Pilipinas ng matagal ng panahon. Hindi ko po alam kung kailan ko masusuot. Hindi ko alam na dito ko pala masusuot ito sa N H K. Sa N H K NODO-JIMAN. Kaya po happy-happy ako. Kaya po nung nakita ito, nung gumawa ng damit na ito, pati po ako ipinost niya sa kanyang Facebook account. Naging proud din po siya kasi po, alam niya naman po bilang Pilipino, dun lang tayo nagkakasundo-sundo pag mayroon isang Pilipino na nagpupunyagi sa mga ano, katulad nitong mga contests o kaya naman sa mga pageant. Hindi naman po tayo pang pageant, no? Pero para na rin po akong nanalo sa pageant. O kaya naman para din po ako si Manny Pacquiao na nanalo sa araw na to. So, yun po, yun po yung kasiyahan ng, ng isang Pilipinang kagaya ko na sana po makapag-inspire sa inyo, kayong mga Pilipinong nandiyan. Magtiwala po kayo sa sarili nyo at saka tuloy-tuloy lang po ang inyong uh, pag-pupursige. Uh, Dahil po darating din ang araw na yun pong gusto ninyo, makukuha din ninyo. Never forget that you are uh, also, ano, you have hope and your, your wish, wishes will come true later on. So, sa lahat po ng mga Pilipinong nakikinig at nanonood ngayon, saan man po kayo sa anumang parte kayo ng mundo, kung kayo man po ay mayroong mga ano, nararanasang problema o mayroon kayong gustong uh, uh, i-consult, maaari po kayong tumawag, mag-email sa Masayang Tahanan o pumunta ng direkta. Ang address po ng Masayang Tahanan ay nasa Yamamoto Dori sa Chuoku, Kobe Shiritsu, Iju, Sen, Iju, uh, to Bunka Koryu Center. At ang aming telepono, zero seven eight, eight six two, six five one nine. O maaari po kayong mag-email sa m t four philmoms at gmail dot com. O di kaya naman, I-browse niyo po yung aming Facebook account sa w w w dot facebook dot com slash philmoms slash. Siyempre po, ito po ay sa kooperasyon ng ating uh, F M Y Y at uh, sana po mag-subscribe kayo sa F M Y Y sa aming YouTube. And please join us at magkita-kita po tayo muli. Bye-bye!
F M, F M, F M, Y Y.